Mahal, may itatanong ako sa'yo, sasagutin mo ba?
Oh, ano yun?
Halimbawa, mamamatay ako, mag-aasawa ka pa?
Ayaw ko sagutin yan, mahal. Away lang yan.
Nice.
Pag inaway kita, bibigyan kita ng sampung libo.
Sure yan? Ano nga ulit? Tanong mo?
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pag namatay ako, mag-aasawa ka pa ba?
Hmm, siguro. Hindi pa na malabong mata ko.
Gago!
Kailangan ko pa ang gabay at ang ilaw ng tahanan.
So, dito kayo titira.
Oh, sayang naman ang bahay na to.
Siya na maglalaba ng damit mo?
Malamang gawain. Asawang babae yan eh.
Yung mga damit ko, ipapasuot mo sa kanya?
Di kasya yun. Small lang siya. X L ka.
What?
Sinong small?